Kinumpirma ni P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na nagpositibo sa confirmatory drug test ang dating hepe ng Mandaluyong City Police na si Police Colonel Cesar Gerente. Maliban kay Gerente, nagpositibo rin ang dalawang non-commissioned officers. Hindi muna isinapubliko ang unit ng dalawang N C O. Ayon kay Fajardo, bibigyan ng labinlimang araw ang mga pulis upang magpaliwanag sa resulta ng confirmatory drug test. Nabatid na apat na magkakahiwalay na random drug test ang isinagawa ng N C R P O noong nakaraang August twenty-two, twenty twenty-three, kung saan mahigit na tatlong daang personnel ng regional headquarters ang sumailalim sa nasabing drug test. Isa ang nagpositibo rito. August twenty-four, sixty-one na personnel naman ng regional headquarters ang sumailalim uli sa random drug test at isa pa ang nagpositibo rito. August twenty-eight, four hundred ninety-seven na personnel mula sa Mandaluyong City Police Station ang sumailalim sa nasabing drug test at kalaunay na pag-alaman na isa ang nagpositibo dito. August twenty-nine, tatlumpu't tatlong personnel naman ng Manila Police District ang sumailalim sa drug test at may isa na nagpositibo sa confirmatory. Ayon sa Regional P I O Chief ng N C R P O na si Lieutenant Colonel Eunice Salas, ang nasabing hakbang ay bahagi lamang ng integrity monitoring sa mga kawani nito para sa mas epektibong pagganap ng kanilang mga tungkulin kontra kriminalidad at iligal na droga. Giit ng P N P, matagal naman na itong prioridad ng organisasyon pero patuloy ang mahigpit nilang pagpapaalala sa mga kapulisan na maging huwaran sa publiko upang tuluyang maibalik ang tiwala ng mga ito sa kanila. Samantala, sinibak na sa pwesto ni P R O four A Regional Director Police Brigadier General Carlito Gaces ang hepe naman ng Rodriguez Rizal Police na si Police Lieutenant Colonel Ruben Piquero. Ito ay bilang bahagi ng command responsibility sa pagkakapatay ng kanyang tauhan na si Police Corporal Arnolfo Sabilio sa labinlimang taong gulang na si John Francis Umpad noong August twenty. Pinalitan si Piquero ni Police Lieutenant Colonel Arnolfo Silencio. Sinabi naman ni Piquero na malugod niyang tatanggapin ang desisyon ni General Gaces bilang bahagi ng investigasyon sa kaso. Nagpapatuloy ang ginagawang pagsisiyasat ng P N P Internal Affairs Service sa kasong administratibo laban kay Sabilio. Kapansin-pansin ang sunod-sunod na insidenteng kinasasangkutan ng mga pulis at maging mga retiradong kawani nito. Pero iginiit ng P N P na hindi nila ito hahayaan bagkus hamon nila ito sa mas maayos na sistema ng kanilang organisasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.